What's up guys? So magluto tayo ng saging. Ayan. Saging guys. Ang merienda natin ngayon. So kay nabibis na ako kumain ng saging. Mahal ang kilo ng saging ngayon pala. Ay fifty kilos. fifty kilo ang saging ngayon. Napakasarap po merienda guys. Saka namimiss ko magmerienda ng ganitong saging. Kasi sa probinsya ang takaw-takaw ko ng saging guys. Isipan ko bumili. At saka napakasarap ito merienda. Sulit ang busog mo nito. Saka healthy din sa katawan to guys. Napaka-healthy sa katawan nito. Siyempre may kamote rin tayo. Ayun oh. Ayan oh, kamote guys, ang laki. Ito pa. Ayun. Parang kunti lang yung saging dagdagan natin. Dagdagan natin ng isang piraso. Ayan, one, two, three, four, five, six. Ubusin na lang natin to. Parang kulang sa akin to eh. <laughs> Ayan. So itong dalawa ay tatlo ay iwan natin. Tapos itong sarap sana guys. Sarap to gulayin itong ano, lutuin ng balat niya. Sarap lutuin yung balat. Tapos yung lagyan ng sardinas. Eh siyempre, lagyan naman natin sa plastic kasi lutuin natin to. Saka kamote. Ito yung kamote guys, ang mahal ang kilo. Uh, seventy-five ang kilo. Kamote, tatlong piraso lang guys. Oh. Mga kalahati lang. So guys, thank you for watching. So magluto tayo ngayon ng kamote. Kasi namimiss kumain ng kamote ngayon. So kung hindi ka pa nakatry kumain ito, mag-try ka na.
So what's up guys, ay dito na. Luto na at aming kamote at saka saging. Sige nga, buksan natin. Ayun. Sarap. Di ko na binalatan yung saging para andyan kasi yung vitamin sa saging. Andyan sa kamote pa. <laughs> Hindi ko na binalatan yung kamote kasi andyan ang vitamins. Yan. Kunting kimbot na lang ay makatikim na rin tayo ng saging at kamote. Napakamahal ang kilo nito. Samantala sa probinsya ay pinamimigay lang to.
Yung sabaw ng binalatan ng saging at saka kamote. Naging pink, na parang naging violet siya kasi yung kamote natin violet. So, dyan natin, ano, kasi yan ang gawin natin kape. <laughs> Napakasarap nito. So, lalagyan natin ng kape. Ayan. Tikman muna natin kung ano ba. Ay, hindi na, hindi na. Hindi na natin lagyan ng kape pala guys kasi matamis na siya. So, matamis na siya sa katas ng katas ng kamote at sa saging, matamis na. Kaya hindi na natin ang lagyan ng kape kasi ang kape matamis. So, ito ay organic talaga, katas ng kamote at katas ng saging ay napaka-vitamins nito. <laughs> So guys, kung hindi ka pa nakatry, i-try mo na. <laughs>
Katas ng kamote at sa saging ay ginawa natin kape. At saka hindi na natin lagyan ng asukal. Saka hindi na natin nilagyan ng kape. <laughs> Mm. Ah, sarap. At saka ito ang saging. Ayan. Ayan guys, oh. Saging na binalatan. Mm. Pangmerienda natin. Saka ito ang kamote. So dito sa Maynila guys ay napakamahal ang kamote dito. Kaya, kaya ang mga tao dito bihira lang kumakain ng kamote. Lalo na yung lumad talaga ng taga Maynila ay hindi gano'ng halap mahilig dito. Ang mahilig dito kumain ay mga probinsyano. Mahal ang kamote dito. seventy-five isang kilo. Hmm? Kulay violet, napakatamis nito. Sarap. Saka hindi ko na babalatan. Pag ako kumain ng kamote, hindi na babalatan yan kasi nandito ang tamis. Nandito ang sarap sa balat. Hmm. Kasi hinugasan lang natin to. Malinis na, kaya hindi natin balatan. Ah, siyempre, may, may saging din tayo. Hmm? Mm. Mm. Sarap. Gusto akong merienda. Ah, siyempre, may ano tayo. Kape na katas ng saging at kamote. Ah, ah, napakasarap nito. Ah, sarap talaga. Hindi ko pagpalit ko sa Pizza Hut. Napakadabis. <laughs> Mm. Mm. So guys, kung hindi ka pa nakatry kumain nito, i-try mo na. Napakasarap nito, healthy sa katawan. Mm.
Ayan guys. Mm. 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 Sarap. Ah. Sus guys, ang sarap talaga. <laughs> Hindi ka pa nakatry, eh, try mo na. <laughs>